Sa tuwing pinag-uusapan ang tungkol sa pensiyon para sa mga nakatatanda, hindi maikakaila na napakaraming senior citizens ang umaasa lamang dito bilang kanilang pangunahing pinagkukunan ng panggastos araw-araw. Ang Universal Social Pension ay naging mahalagang lifeline para sa libu-libong lolo at lola na walang regular na kita o sapat na suporta mula sa kanilang pamilya. Ngunit kung susuriin natin ang kasalukuyang halaga na tinatanggap ng mga senior, malinaw na hindi ito sapat upang tugunan ang mabilis na pagtaas ng presyo ng bilihin at mga pangunahing pangangailangan. Kaya naman mainit ngayon ang usapan tungkol sa panukalang itaas ang buwanang halaga mula sa kasalukuyang antas papunta sa target na ₱1,500 para sa bawat senior citizen. Kung titingnan natin ang kasaysayan ng programang ito, makikita natin na dahan-dahan itong lumawak mula sa mga pinakamahihirap na senior citizens tungo sa mas malawak na sektor ng nakatatanda. Maraming kwento ng mga senior na dati ay halos hindi makabili ng gamot o pagkain, ngunit dahil sa pensiyon ay kahit papaano ay nagkaroon sila ng dagdag na lakas ng loob na ipagpatuloy ang kanilang araw-araw na pamumuhay. Subalit habang tumataas ang presyo ng bigas, kuryente, tubig, at gamot, napapansin nilang mabilis ding nauubos ang halagang kanilang natatanggap. Halimbawa, kung dati ay sapat na ang ₱500 para sa ilang linggo ng bigas, ngayon ay halos ilang kilo na lamang ang mabibili nito. Ang dating ₱1,000 ay mabilis na naglalaho sa loob lamang ng ilang araw dahil sa taas ng pamasahe, pagkain, at iba pang gastusin. Kapag pinag-usapan ang usapin ng pagtataas ng pensiyon, hindi lamang ito simpleng dagdag halaga kundi isang usapin ng dignidad at katarungan para sa ating mga nakatatanda. Ang ₱1,500 ay maaaring tingnan ng iba na maliit pa rin kumpara sa totoong pangangailangan, ngunit ito ay malinaw na malaking ginhawa kung ikukumpara sa dati. Isipin na lang natin ang isang lolo o lola na umaasa lamang sa maliit na tindahan o sa paminsang tulong ng kapitbahay. Ang dagdag na ₱500 ay maaari nang magbigay sa kanila ng sapat na gamot para sa alta presyon o diabetes na madalas nilang iniinda. Maaari din itong tustusan ang bayad sa pamasahe kapag kailangan nilang pumunta sa health center, na dati ay hindi nila nagagawang gawin dahil kulang ang kanilang pera. Maraming senior citizens ang nagsasalaysay na sa kabila ng kanilang edad, pinipilit pa rin nilang maghanap buhay tulad ng pagbabantay ng tindahan, pagtitinda ng gulay, o simpleng pag-aalaga ng apo para makatulong sa pamilya. Ngunit sa kalagayan ng kanilang kalusugan, malinaw na hindi na nila kayang makipagsabayan sa dating bigat ng trabaho. Kaya ang pagtaas ng pensiyon ay isang hakbang na nagbibigay sa kanila ng kaunting pahinga at kapanatagan na kahit hindi sila makapagtrabaho ng husto, mayroon silang matatag na tulong mula sa gobyerno. Ang usapin dito ay hindi lamang pera kundi ang pagbibigay ng seguridad at pag-asa na hindi sila pababayaan ng lipunan.
Kung titingnan sa mas malawak na perspektibo, ang pensayon ay hindi lamang nakakatulong sa mismong senior kundi sa buong pamilya rin. Kapag ang lolo o lola ay may sariling pensayon, nababawasan ang pasanin ng kanilang mga anak na may sarili ring gastusin sa paaralan, trabaho, at sariling pamilya. Ang ₱1,500 ay maaaring magamit para sa pagkain sa bahay, gamot ng senior, o paminsang suporta sa bayarin, kaya't nakakatulong ito sa pagpapagaan ng kabuuang gastusin ng buong sambahayan. Para bang ang pensayon ay hindi lamang simpleng ayuda kundi isang maliit ngunit mahalagang haligi ng katatagan ng pamilya. Kapag ikinumpara natin sa ibang bansa, makikita nating may mga bansa sa Asia at Europa na mas malaki ang ibinibigay na pensayon para sa kanilang mga nakatatanda. Doon, tinuturing nila na responsibilidad ng Estado ang siguraduhin na ang bawat mamamayan ay may dignidad sa kanilang pagtanda. Sa Pilipinas, kahit na unti-unti pa lamang na umaangat ang halaga, ang bawat hakbang ng pagtataas ay may napakalaking epekto sa kalidad ng buhay ng mga senior. Ipinapakita nito na kahit maliit ang ating ekonomiya kumpara sa ibang bansa, mayroon pa rin tayong kakayahan at kagustuhan na ipaglaban ang kapakanan ng mga lolo at lola na minsang nagbigay ng kanilang lakas para sa ating bayan. Marapat lamang na suriin din natin ang epekto ng ganitong panukala sa ekonomiya at sa pondo ng gobyerno. Totoo na malaking halaga ang kakailanganin para pondohan ang dagdag na pensayon, ngunit kung susuriin natin, ito ay isa sa mga pinakamahalagang gastusin na may direktang balik sa lipunan. Ang mas malusog at mas masayang senior citizens ay nangangahulugan ng mas kaunting pasanin sa ating healthcare system at mas matatag na pamilya. Sa halip na tingnan ito bilang dagdag gastos, dapat makita ito bilang pamumuhunan sa kinabukasan ng bawat Pilipino, dahil darating din ang panahon na tayong lahat ay tatanda at makikinabang sa mga programang ito. Sa bawat pag-uusap tungkol sa Universal Social Pension, laging naroon ang tanong kung sapat ba ang ₱1,500 para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng isang senior citizen. Ang sagot ay tiyak na hindi, ngunit ito ay malaking hakbang pasulong. Ang halaga nito ay higit pa sa pisikal na pera, ito ay simbolo ng pagkilala, respeto, at malasakit sa mga taong nag-alay ng kanilang buhay sa pagtatrabaho, pagpapalaki ng pamilya, at pagtataguyod ng lipunan. Sa bawat dagdag na piso, nararamdaman ng mga lolo at lola na sila ay mahalaga pa rin, na ang kanilang kontribusyon ay hindi nalilimutan, at na ang kanilang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagkalimot. Kaya't habang patuloy na tinatalakay ang panukalang ito, mahalagang manatiling mulat ang bawat isa sa atin. Hindi lamang ito isyu ng gobyerno at ng mga senior citizens, kundi isang pambansang usapin na tumutukoy sa uri ng lipunan na nais nating itaguyod. Kung nais nating maging isang bansang may malasakit at respeto sa nakatatanda, ang pagtaas ng Universal Social Pension tungo sa ₱1,500 ay isang konkretong paraan para ipakita ito.
Ito ang uri ng hakbang na hindi lamang nagbibigay ng pera kundi ng pag-asa, katiyakan, at kagalakan para sa mga taong minsan ay nagbigay ng lahat para sa ating kinabukasan.